Sikat si Rhenz Abando sa FIBA at kabilaan nga ang post nila sa naging laban ng Pilipinas sa South Sudan kagabi. Ibinahagi nga ng FIBA ang block party ni Rhenz Abando at napakagandang depensa nito bilang combo guard. Nagbahagi nga ang FIBA ng dalawang highlights block ni Rhenz Abando sa South Sudan na pinag-uusapan ngayon ng mga Filipino basketball fans. Kahit ang NBA player ng South Sudan, napahanga ni Rhenz Abando sa kanyang magandang depensa. Sinabi ng NBA player na si Carlik Jones na isang NBA G League MVP at NBA G League top scorer na big shoutout daw sa Filipino player na si Rhenz Abando. Pinuri nito ang kanyang depensa at pagiging physical maglaro. Sinabi nga nito na napakagaling dumepensa at napaka-athletic ni Rhenz Abando bilang player. Si Carlik Jones talaga ang pumatay sa pangarap ng mga Filipino fans sa pangarap nating Olympic dahil mga crucial ang drive to the basket nito habang humahabol sa laban ng ating national team. Usap-usapan din sa lahat ng social media ang sinabi ng head coach ng Sudanese sa laban ng ating Gilas Pilipinas sa Sudan na sinabi nito na hindi daw sila kaya ng Gilas o hindi naman daw pala ganong kalakas ang Pilipinas. Siyempre sinasabi ito ng head coach ng Sudan dahil pang-motivate sa mga player niya dahil alam nito na kayang bumalik ng Pilipinas lalo pat nasa home court ng kalaban sila naglalaro. Samantala bukas makakalaban ng ating national team ang China, isa sa mga matinding karibal natin sa Asian Games na malapit na din ngayong September. Pero bukas all business ang mga mangyayari dahil alam naman natin ang history ng Pilipinas sa China. Para kasing hindi lang basketball ang paglalabanan bukas dahil dala ng ating national team ang pride at puso ng mga Filipino fans. Lalo pat napakainit ngayon si Galot sa West Philippine Sea. Ang maaaring panalo sa China ay magsisealed sa kauna-unahang panalo ng Gilas sa World Cup ngayong 2023 kung sakali. At sigurado, alam ito ng mga coaches at player ng ating Gilas Pilipinas. Para na din itong tune-up game sa Asian Games na susunod na paglalaruan ng ating Gilas Pilipinas. Papangunahan ng head coach ng China na isang Serbian coach na nagsabi noon na lack of quality daw ang basketball ng Pilipinas pagdating sa basketball. Noong 2019 FIBA World Cup, may tsansa ang Gilas na makabawi sa head coach na ito na sa tingin sa atin ay isang mahinang koponan lang na naglalaro sa FIBA World Cup. Hindi birong kalaban ng China dahil may naturalized player na sila na si Kyle Anderson ng Timberwolves, si 10K man o 10,000 sa bawat pamilyang Pilipino na umiskor ng 22 points at may 5 rebounds sa naging laban nila sa South Sudan. Of course, makakatapat ni Kai Sotto ang 7'3" na si Zhou Qi ng China. Magiging magandang laban ito dahil nakataya nga dito ang history ng ating national team ngayong 2023 FIBA World Cup na wala bang ipapanalo o magkakapanalo na para sa tsansang invitation para sa Olympic Qualifying Tournament ngayong taon sa Paris Olympic.